Panglayas na mong tanan, wala ko manginahanglan sa inyo ha. Panglupa do bisan asa. Wa amoy mga pulos nga mga anak.
Wala jud ka naluoy sa ilaha pa, bisag gamay.
Dili ko maluoy anang mga bata nga mga sinupakon. Pasagdahin na, palayasan na. Kamo mayo may uli mo dito sa balay. Paglungag mo dito.
Ariana, mulayas na ta kay atong amahan kay salbahis kaayo.
Sige Ilsa, ato nang biyaan si Papa kay way hinundan.
Tara Ariana, biyaan na to atong amahan na salbahis kaayo. Sige ra. Alia, aha, dahil ni mga to sila Elsa ug si Ariana nagdala man ni Sarina og ikubag.
Ambot kaya yume, pangutan-on na to.
Tara oy, basi magabidan pa ta dinhi. Uy, Ariana ug Elsa, aha, di ay mo. Mulayas ming duhang Ariana Yome kay salbahe kayo tong amahan.
Ayaw mo layas Ilsa, bala lang kuan si Papa. Salbahe at least naa tayo nagatiman sa tua.
Ayaw na lang mo og layas Elsa, dahil ra og salbahe sa tong amahan. Love lang hato nato siya. Alangan mayome kay permente ra man tabon ogo ni Papa tas pasakitan. Lisod pod atong labon si Papa, maora magyapon atong love si Papa, maora magyapon pasakitan man ta niya.
Alangan yume, pasakitan ta ni Papa kay sige ra tagbunalan, permente, palayason patang Papa.
Dahil raw survive si Papa, at least laban nato siya. Ayaw na maglas.
Uli na lang mo sa balay, Ilsa.
Basta Yome, buo na jud among hunahuna ni Ariana kay basta mulayas jud me, bahala na jud mo ma sakitan mo tituan ni Papa.
Tinuod yun yume, unsaon man kay si Papa kay palaino man, magbulag-bulag yun taan ni yume, may pamanglayas na me.
Ate, ayaw na lang mo og layas ate, unsa-unsaon, mahal kaayo tika.
Ate, ayaw mi biyaya, ate, maluoy ka, ate.
Hoy, nausa di mo. Ano kay gusgagos mo di asa di mo ato ni magulang di ay.
Ayaw na palayasan sila ate pa kay kuan man pa unsaon na mo kay wa mi nakadula.
Pa, maluoy ka pa, ayaw na sila pailayasa pa.
Pasagdahin na sila kung manlayas na. Bahalag asa na sila mo adto. Wa ko'y pakialaman ng mga magulang nimo. Mga wa na'y hinungdan ng mga magulang nimo. Di manghatag og kwarta. Pasagdahin na.
Wala jud ka naluoy sa ilaha pa bisag gamay.
Dili ko maluoy anang mga bata nga mga sinupakon. Pasagdahin na, palayasan na. Kamo mayo may uli mo dito sa balay. Paglungag mo dito.
Mamang kaya nang gusto pa manglayas na laming mi.
Mangadto na mi pa.
Gani ikaw na lay kuan sa imong kinabuhi pa alaga.
Mulayas ni Amping na pa.
Malayas ni mi pa pag atiman sa imong kinabuhi. O sige pa, ayaw na Tawag-tawag sa amo pa.
Bye-bye.
Panglayas na mong tanan, wala ko manginahanglan sa inyo ha. Panglupa do bisan asa. Wa amoy mga pulos nga mga anak.
Maabot lang panahon pa. Mangita ka sa imong may anak.